Hello po mga kalaki, magandang alas singko po ng hapon sa ating lahat. At syempre, ito po tayo ngayon, mamimigay po ulit tayo ng mga lucky numbers po na talaga naman pong dinudumog na ng mga uh, masusugid nating followers sa mga social media, sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube. Ang dami-dami pa mga nagko-comment na gusto po makakuha ng mga lucky numbers na libre. Libre po ang lucky numbers namin, wala po itong bayad. Pag napanood niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po ito inyong inyo po mga kalaki. Private consultation po ang may membership fee, kaya sa mga interesado po dyan, make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para po legit na legit na ang mga uh, ipapollow nyo pong account ay ako po at makakausap nyo at hindi po ibang tao. Okay, so mga kalaki, eto na po. Kung ready ka na at ready na rin po ako, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon pong five P M. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, ang ibibigay po natin ngayong five P M mga kalaki, tandaan nyo ha, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. O, di ba? Ganun lang po kasimple, manunood ka lang rito, malay mo naman bigla kang manalo, makakakuha ka ng mga tips ng mga lucky numbers, mga ideas. Eh kung matsyempohan mo na ikaw pala, nasa iyo pala ang swerte na hinahanap natin, eh di instant milyonaryo ka. O kaya, mapabilang ka sa mga napapanalo natin, di ba? Makasama ka sa book of winner namin ni Lola Carmen. Kaya, mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers, kunin mo na. Number seven at number twenty-four. Yan po yung una. At pangalawa po, kain muna ako ng ma- mais. <laughs> Ang pangalawa po, number nine at number five. Si Lola Carmen, no? Hmm. Ang pangatlo po, number eight at number sixteen. Ayan. At ito naman po ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight, number zero, at number two. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number three five five. At ang pangatlo po, number six two two. Ayan. At syempre mga kalaki, sunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number three two zero four. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number eight six nine seven. At ang pangatlo po, number two three eight eight. Ayan po mga kalaki, ang mga kumpleto nating two digit, three digit at four digits lucky numbers. Ayan po, kaya po sa mga nais pong lumaban yan, itayaan yan. Abay dapat po nakarambol po ang two digit, three digit, four digit ha, para mabaliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo. At syempre, eto na po mga kalaki, bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, abay dapat po nakapollow po kayo sa tamang account po natin ha. Tandaan nyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin libre po, wala pong bayad ito. Private consultation po, inuulit ko ang may membership fee at good po for three months. Okay, at eto na po mga kalaki ang dapat nyong i-follow. Hanapin po sa Facebook, Red Parunquin po na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Ayan po. At meron din po tayo sa YouTube, sa second account natin, Red Parunquin, na naka-yellow t-shirt ako, na picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong uh, sixteen thousand three hundred followers. At syempre TikTok. Meron po tayong four hundred seventeen thousand followers po mga kalaki. Ganun po kadami ang mga followers natin kaagad kasi legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo ng mga numero. Basahin niyo po yan sa mga post, makikita niyo po yung mga account nila talagang nanalo po sila. At syempre ikaw, alam ko gusto mo ring manalo kaya nanonood ka ng video namin, tama yung pinapanood mo. Okay, so mga kalaki, halika na. Kunin na natin ang mga uh, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers ngayon pong five P M kaya eto pa. Ano pang hinihintay mo? Eto na, eto pa, eto pa ang mga numerong ibibigay namin sa'yo. Okay, five digit lucky numbers mo ay number twenty-four. Okay, lista mo yan ha. Number fifteen, number thirty, number twenty-six, at number fourteen. Okay. At ito pa po yung pangalawa. Number eighteen, number twenty-nine, number thirty-three, number thirty-one, at number thirty-six. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. six digit lucky numbers na lang. At syempre bago po natin ibigay ang six digit, ang six digit po namin, pwede po dito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Okay. Ito na po mga kalaki. Ang six digit lucky numbers mo, kunin mo na, ilista mo na. Number nineteen, number twenty-eight, number twenty-two, number thirty-six, number thirty-nine, at number forty-one. Ayan po yung isang six digit lucky numbers. At ito naman po yung pangalawa. Number six, number fourteen, number eighteen, number twenty-one, number thirty-four, at number thirty-seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas singko ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na two digit, three digit, four digit, nakarambol po bago nyo po ilaban yan. Okay? Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Eto na po, shout out time na po tayo. Paborito po ng lahat. Okay? Shout out po tayo mga kalaki sa eto.
Sa mga, ayan po, sa pabagsakan po ng gulay dyan sa may Villasis, Pangasinan. Hello po sa mga bag- bagsakan po ng gulay sa mga taga Villasis, Pangasinan, sa mga nagtitinda, mga nagtitinda po ng gulay dyan kay Ate Susan Sarmiento po. Hello po sa inyo sa mga taga Villasis, Pangasinan. Masarap po dyan yung pakbet. Ayan, at syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng tricycle driver, sa mga masusugid nating driver dyan na nanonood po ng mga lucky numbers natin araw-araw na walang sawa, maraming salamat po sa San Manuel Tarlac. Hello po sa inyo mga taga San Manuel Tarlac. At sana po isa kayo sa palarin ngayon pong Ber months, ngayon pong December na nalalapit na po ang Kapaskuhan. At syempre po mga kalaki, sana po isa ka sa mapili namin o mabunot po namin pagka uh, ibinigay na po natin ang hudyat po para po sa akin nalalapit na nakaarawan ngayong December. At syempre po abangan niyo po yung mga surprises natin. So ingat mga kalaki at good luck. At sana po ngayong, ngayon, ngayong araw na to, isa ka sa mapamanalo at mapili namin na talagang mapasama sa Book of Winner. Ano? Tara, pati kami. Lola, lalaban na kami. O kaya ingat mga kalaki at good luck po.